Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 12, 2024, Miyerkules ng ikasampung linggo sa karaniwang panahon at maligayang araw po ng ating pong kalayaan para sa lahat ng mga Pilipino, mapa dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Tayo na po munang magnilay sa ating pong unang pagbasa sa araw na ito na hinango sa unang aklat ng mga hari, chapter 18, verses 20 to 39. Noong mga araw na iyon, tinipon ni Acab sa bundok ng Carmelo ang buong bayang Israel at ang kanyang mga propeta. Lumapit si Elias at sinabi sa bayan, "Hanggang kailan pa kayo mag-aalinlangan? Kung ang Panginoon ang tunay na Diyos, siya ang sundin ninyo. At kung si Baal naman, siya, kay Baal kayo maglingkod." Hindi umimik ang bayan. Muling nagsalita si Elias, "Ako na lamang ang natitira sa mga propeta ng Panginoon, samantala may 450 ang mga propeta ni Baal. Bigyan ninyo kami ng dalawang toro. Pumili sila ng isa. Patayin at ipatong sa ibabaw ng kahoy na sinalansan, ngunit hindi sisindihan. Ihahanda ko rin ang ikalawa sa ibabaw ng kahoy na sinalansan at hindi ko rin sisindihan. Tawagin ninyo ang inyong Diyos at tatawagin ko naman ang Panginoon. Ang tumugon sa pamamagitan ng apoy, iyon ang tunay na Diyos." At sumagot ang bayan, "Sang-ayon kami." Sa gayon, sinabi ni Elias sa mga propeta ni Baal, "Sapagkat kayo ang marami, pumili na kayo ng isang toro at ihanda na ninyo. Pagkatapos tawagin ninyo ang inyong Diyos, ngunit huwag kayong magpaparikit ng apoy." Kinuha nga nila ang isa sa mga toro at inihandog mula sa umaga hanggang tanghali. Tinawagan nila si Baal. "Baal, Baal, pakinggan mo kami," sigaw nila. Samantalang pasayaw-sayaw sa paligid ng dambana, ngunit walang sumasagot. Nang katanghalian ay, nilibak na sila ni Elias. Wika niya, "Lakasan pa ninyo. Alam naman ninyo ang inyong Diyos. Baka may ginagawa o may pinuntahan, o baka naman natutulog. Kaya't kailangang gisingin." Lalo nga nilang inilakas ang kanilang sigaw, sinugatan ang sarili sa pamamagitan ng sibat at tabak, tulad ng kanilang kinaugalian, hanggang sa sila'y maligo sa dugo. Lumampas ang tanghali at oras na ng paghahandog ng hain, ngunit wala pa rin tugon kahit ano.
Nagsalita noon si Elias sa buong bayan. "Lumapit-lapit kayo," wika niya. At nagsilapit ang lahat. Inayos niya ang dambana roon ng Panginoon na matagal nang gumuho. Pumili siya ng 12 bato, katumbas ng bilang ng mga lipi ni Jacob na binigyan ng Panginoon ng pangalang Israel. Ang mga bato'y ginawa niyang dambana para sa Panginoon. Pinaligiran niya iyon ng isang kanal na may lamang 2 balding tubig. Isinilansan niya ang kahoy, kinatay ang toro at ipinatong sa kahoy. Pagkatapos nag-utos siya, "Kumuha kayo ng 4 na bangang tubig at ibuhos sa handog at sa kahoy." Gayon nga ang ginawa nila. "Buhusan pa ninyo," sabi ni Elias, at binuhusan nila. Minsan pa, utos uli ni Elias. Makaitlo nga nilang binuhusan ang handog hanggang sa umagos ang tubig sa paligid ng dambana at umapaw sa kanal. Nang ikatlo na ng hapon na siyang oras ng paghahandog, tumayo si Elias sa harap ng dambana at nanalangin. "Panginoon, Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, patunayan po ninyo ngayon na talagang kayo ang Diyos ng Israel at ako ay inyong lingkod. At ginawa ko ang lahat ng ito pagkat ito ang inyong utos. Dinggin ninyo ako, Panginoon, upang matalastas ng bayang ito na kayo lamang ang Diyos at sila'y inyong pinagpapabalik loob." Noon din nagpababa ng apoy ang Panginoon at tinupok ang handog, ang kahoy at ang mga bato at lupa sa paligid, pati ang tubig sa kanal ay natuyo. Pagkakita sa nangyari, nagpatira pa ang buong bayan at sumigaw, "Ang Panginoon ang Diyos! Ang Panginoon lamang ang Diyos." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at maligayang pagdiriwang ng ating Araw ng Kalayaan, kung saan tayo po ay nagtitipon-tipon at magdiriwang at nawa ay maisapuso natin ang diwa ng pagkakaloob ng Panginoon sa atin, ng ating kalayaan sa tulong ng ating mga ninuno, ng ating pong mga itinuturing na mga bayani noong unang panahon. Kung kaya sa ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay muli inihikayat tayo, no, na manumbalik sa Diyos, maglingkod at maging tapat sa ating pong nag-iisang Panginoon. Marami po ang Diyos-Diyosan, pero iisa lamang po ang tunay na Diyos na dapat nating panampalatayanan Sabi nga po dito ni Propeta Elias, bagamat, no, ang hangad ng Diyos ay tayo po ay mapagbalik loob, pero sa punto ding ito may bahagi din na sinasabing kung para sa Diyos kayo, sa Diyos kayo sumamba. Kung sa Baal, sa Baal kayo sumamba. Pero malinaw naman po, no, na walang ibang Diyos ang dapat nating sambahin at purihin kundi ang ating pong Panginoon. Na siya namang ipinapakilala sa atin, no, sa ito pong aklat ng mga hari ay ang lumang tipan, at sa ating pong sa bagong tipan, no, mismong ang anak ng Diyos ang nagpapakilala sa atin at naglalapit sa atin sa Diyos. Kasabay po ng ating pagdiriwang ng ating Araw ng Kalayaan, nawa ay mas manaig po sa ating mga puso ang ating pananampalataya. Hindi natin pwedeng sabihin na tayo ay makabayan lamang pero hindi tayo makadiyos. Dahil maraming makabayan at marami ang naghahangad ng posisyon at maging leader ng bayan pero hindi po makadiyos. Pero ang taong makadiyos ay talagang ang Diyos din mismo ang magtatalaga sa kanya para maging leader ng ating bayan, pamunuan ng ating bayan. So, hindi po ito magkahiwalay at hindi natin dapat ihiwalay ang ating pagiging makadiyos sa ating pong paglilingkod sa bayan. Gaya nga po ng nasabi ko, no, lahat po, no, ng kumbaga hindi po lahat ng naglilingkod sa ating bayan ay kumikilala sa ating Panginoon o kinikilala ang Diyos, kung sino man po, no, ang Diyos ng buhay nila. Pero sana po, no, ang Diyos ay pinakilala ni Jesus ang ating pong sambahin, ang ating Diyos Ama. Manatili nawa, no, ang diwa ng mga sakripisyo ng ating pong mga ninuno upang makamit natin ang ating kalayaan. Pinalaya na po tayo mula sa mga mananakop. Ang ating namang Panginoon ay pinalalaya tayo mula sa ating mga kasalanan. Kung kaya huwag nating hayaan na tuluyan tayong masakop ng ating pong pagiging makasalanan. Anumang kasalanan na ating pong ginagawa, ito ay magdudulot ng kapahamakan. Kaya no, kung ano man po at habang may panahon pa tayo, lalong-lalo na ang mga lingkod ng bayan, ay magbalik loob na po agad sa Diyos bago pa po mahuli ang lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.